Hi guys, ako nga pala si Jan two X. Sa video na to, sasabihin ko lang yung dalawang nanalo ng five hundred thousand G T A Online Cash sa P S three at isa sa P S four. Pero bago ang lahat, ah, nagpapasalamat lang ako sa lahat ng nag-comment, sa lahat ng suporta. Binasa ko lahat ng comments nyo. Yung iba di ko ma-replyan kasi yung hindi pwede makapag-reply, pero salamat pa rin sa mga sumuport, sumusuporta sa amin, sa pag-subscribe, sa mga nagla-like, lahat, lahat, lahat ng nanonood sa inyo. Salamat. Thank you. Sa P S three, congrats kay John Steven na ang P S N I D ay Yuichi twenty-two Steven. Salamat. Siya yung nanalo sa P, sa, ng five hundred thousand G T A Online Cash sa P S three. At congrats din kay Von. Sa P S four naman siya. Yung P S N I D niya ay Von Ray, di ko alam kung paano, Von Rage one hundred. Yes, i-message ko na lang sa inyo yung mga codes. Tapos i-redeem nyo na lang dun sa PlayStation Store ko, sa PlayStation Store or sa account management, kayo bahala. Pang R one account to kasi dito ko lang din binili sa amin yun eh. Salamat pa rin sa lahat ng sumali sa giveaway, sa lahat na nagko-comment. Masaya kami sa mga binasa namin at patuloy pa rin mag-video. Pinabasa ko rin <laughs> sa mga ano eh, sa mga kasama ko sa mga video ko. Pero yun, salamat talaga. Siguro may susunod pang mga giveaway, di ko alam kung kailan. Siguro pag umabot ako ng five thousand o five hundred thousand subscribers. <laughs> Joke. Ano, basta ano, may susunod pa pero di ko alam kung kailan. Pag nagkapera pa ako siguro. Naghirap ako ngayon eh. <laughs> Sige, salamat. Salamat sa lahat ng nanonood ng mga videos namin. Peace.